Hello, Ka-Jimar. Tanggalin na natin to. Iakyat na natin sa bundok. Maitanim. Dito ko na lang ilagay sa plastic, Ka-Jimar. Mga Ka-Jimar. Akyat ako tomorrow. Ayan na siya, Ka-Jimar. Oh. Hmm. Diba? Sinabi ko sa inyo, iaakyat ko to doon pagka may dahon na. Ayan, may dahon na siya. Ito na siya. Yung buto niya. Ayan. Sana mabuhay ito doon, Ka-Jimar. Ayan, dalawa. May isa, Ka-Jimar, oh. Hindi, hindi lumabas yung ano niya. Ito di, oh, yung sinabi mo, hindi lumabas. Hindi tumubo.
Nabulok.
Oh, hindi, oh, nabulok. Nabulok siya. May ganito pala siya, oh.
Ilagay mo sa ano.
Kaya nga, ilalagay ko tapos lalagay ko ng lupa. Ayan, Ka-Jimar. Lagyan natin ng lupa.
Ano?
Ayan, Ka-Jimar. Buhay na buhay ang kalamansi natin, Jimar.
Saan natin ilagay yung isa doon sa may pagitan ng ano?
Coba na
Pagitan doon, tapos dito isa.
Yeah,
No. Dito no. Si pag ganun. Chuk, chuk. Oh. Pangalawang pangalawang ano to, GieMar, durian. Baka magawi ka dito. Ay, nawala na. Ayun. Avocado. Ha? Avocado yan, ha?
Linisan mo natin yung paligid niya. Wala na bang buko yan? May buko pa ba yan dyan?
Opo.
Para mauwi. Pakuha tayo kay ano? Kay Dudong. Bato. Bato ng kalikasan. Nasaan na? Dito kasi wala lang. Wala na itong tanim. Kajimar, dito natin ilagay yung pangatlong durian. Medyo layo-layo natin to Kajimar kasi gawa ng kasing laki daw to ng mangga. Hindi baling nandito siya sa may pagitan ng saging. Hindi baling nasa pagitan ng saging siya Kajimar. Ano naman siya Kajimar? Layo siya, yan doon doon. Tapos dito yung isa. Hindi natin alam Kajimar sa tatlo na yan kung alin ang mabubuhay. Sana mabuhay lahat.
Naalala ko may unang beses ko natikman yung durian may lasang ice cream eh.
Anong lasang ice cream? Eh, amoy ibak daw eh.
Kaya nga may amoy nga siya pero lasang ice cream.
Ang sarap, no?
Pag nilagay po yung ano, nilagay siya sa rep. May.
Masarap siya. Mabaho lang siya, pero masarap. Yun ang kainaman. Yan.
King of fruits daw yun may.
Ha?
Hari ng mga prutas daw po yun.
Maraming benefits to. Kala nyo ba? Marami tong benefits kasi Kajiman. Yan. Maraming benefits to Kajiman. Ito yung pinaka, baka naman Andre, hindi mo na to didiligan ah.
Nililigan ko yung mga halaman mo, may.
Pagkagaling mo lang sa school, pagkagaling mo lang sa school, eh, diligan mo.
Yan. Yan, Kajiman. Pangatlong durian natin yan, Kajiman. Yan. Time out muna, kuha kang tubig. Yan, Kajiman, oh. Mm. Pangatlong durian. Tinanim na natin, Kajiman. Kasi nagdahon naman na siya. Yan, Kajiman, didiligan natin. Tayo sa kabila. Unang. Teka lang, sandali.
Ayan Kajimar, hindi namin makuha yang, hindi namin yan makuha yung puso na yan. Haba ng panungkit namin, hindi kaya. Ipakuha ko na lang yan, Kajiman. Para may uwi ko na yan sa bahay. Yan, Kajiman. Tapos tapos na tayo sa gawain dito, Kajimar.